Sa inyong lahat. Ang El Filibusterismo, ang dulang ito ay pinamagatan naming Manny and Tekel Pare.
Isang umaga ng Disyembre, ang Bapor Tabo ay naglalakbay sa Ilog Pasig patungo sa Hirap na hirap na mabukid at mabutas sa ilog ang bapor sa ibabaw ng yelo.
Kuha mo nga. Kailangan. Ito yung stop.
Kaya, Kapitan!
Naka-play na yan, naka-play.
Kaya ko naman dahan-dahan ang bapor! Mabibigyan bilisan!
Hindi maaari ang iyong ninanais, Doña Victorina. Datapwat pag pinabilis ko ang takbo ng bapor, ay sasadsad tayo sa palayang iyon.
Natitiyak ko na meron pang mga paraan upang maisaayos ang Ilog Pasig. Tama ba ako, Padre Salvi? Mayroon! Ngunit di papayag ang marurunong na tao. Bakit hindi gumawa ng mga tulay sa mulo? Mayari naman ang matinong tao sa bayang ito!
Tama! Hindi ubra ang iyong ninanais, Padre Camorra. Mahirap maghanap ng lunas para sa isang mabigat na sakit.
Ako! May lunas ako para dyan. Ang lunas dyan ay napakasimple lang at walang magugugol na anuman. Kailangan lamang na humukay ng isang tuwid na kanal buhat sa bunganga ng ilog palabas ng Maynila. Gumawa ng bagong ilog at tabunan ng Ilog Pasig.
Isang panukalang Yankee?
Mawalang galang na, Ginoong Simon, ngunit saan kukuha ng salapi pambayad sa mga manggagawa?
Huwag silang bayaran! Gamitin ang mga bilanggo't biyag!
Ngunit walang sapat na bilanggo!
Pwe! Gamitin ang mamamayan, bata man o matatanda.
Ngunit, Ginoong Simon,
Huwag na kayo magtaka dahil sa ganyang paraan lamang maisasakatuparan ang malaking gawain sa munting grupo.
kaguluhan lamang ang idudulot niyan.
Kaguluhan? Akala ko pa naman lubos nyo nang nauunawaan ang kasaysayan.
Pero Ginoo, ang bayan ito'y makailan lang na naghimagsik.
Ang mga panahong yun ay lipas na at di na sila muling magsusumikat pa. Di ba sinabi nyo na ang ospital sa Los Baños ay pinagawa sa pamamagitan ng mga mamamayang nasa ilalim ng latigo?
Kung nagawa nilang mag-alsa noon, ay magagawa rin nila ngayon.
Ngunit bakit narito ba kayo mga pari kung ang bayan maghihimagsik? Diyan na kayo.
At sino ang lalaking yan? Don Custodio?
Si Simon, matalik na kaibigan ng Kapitan General. Ano ang kinalaman ng isang mag-alahas sa mga gawaing pandagat?